Parang soap opera ang buhay ni Marlyn Pabualan, 35, ng Barangay General Luna, Cabanatuan City. Mula pa noong pandemya hanggang ngayon, isa ang kanyang pamilya sa patuloy na tumatanggap ng bigas mula sa Rice Distribution Program ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija sa pangunguna ni Governor Oyie Umali, katuwang sina Vice Governor Anthony Umali at dating Congresswoman Cherry Umali na siyang nagsilang sa Alagang Umali. Taga Dumaguete si Marlene, kaga-graduate niya lang ng grade 6, 13 years old nang lisanin ang pamilya at mapadpad sa nasabing lungsod para magkasambahay. 17 siya nang magsama sila ng isang tricycle driver na mas matanda sa kanya ng 4 na taon. Nagkakilala sila at nagkaligawan sa peryahan. Mula noon, nagkasunod-sunod na ang mga anak nila. Umabot na ito sa 7, 6 ang nag-aaral ngayon. Grade 11 ang panganay, sinundan ng grade 9, tapos grade 5, grade 3, grade 2 at kinder. 3 buwan pa lang ang bunso. May factory daw sila ng bata, biro ng kapitbahay. Buti na lang hindi na sila umuupa, may isang kababayang nagmagandang loob na bigyan sila ng masisilungang bahay. Isa itong kwarto na may isang kama at munting kusina. 4 ang natutulog sa kama, 5 sa lapag. Itinatawid lang nila ang pang-araw-araw, walang kasiguraduhan ang para sa bukas. Sa dami ng nagta-tricycle sa lungsod, pinakamataas na daw na boundary ng asawa ay 400 pesos, 100 ang pinakamababa. Bitin ito sa kanila kahit 2 beses lang silang kumakain ng kanin sa isang araw, tanghalian at hapunan. May ilang buwan ding nagtinda ng flying saucer si Marlene sa talipapa para makadagdag. Kaso nagagastos naman sa pang-eskwela ang pinapaikot na puhunan. Problema pa ang tubig at mataas na singil ng kuryente na magtatatlong buwan na nilang hindi nababayaran. Kaya nang ihatid ni Vice Governor Anthony ang bigas sa barangay nila, naiyak si Marlene. Timing na timing kasi. May maisasaing na sila, makapagbabayad pa sila ng kuryente.
Eh, malaking tulong po yung bigas kasi minsan po, wala po kaming pangsaing. Pero minsan po wala kami pambaon. Ngayon, ano po, nakakatipid po kami. Malaking tulong po yung bigas dahil po magkano lang po yung kinikita ng asawa ko ngayon sa pasada. Minsan po 400 lang, 100 ganun. Makakabawas din po sa pambili ng bigas kahit po mga isang buwan siguro. <laughs> Pang dagdag na rin po sa pambayad ng kuryente, tubig.
Nanghingi ako ng permiso kay Marlene kung payag siyang ihayag ko ang kanyang kwento para kapulutan ng aral, lalo na ng kabataan. Pumayag siya. Mula raw nang lisanin niya ang Dumaguete, hindi na siya nakauwi uli, hindi na niya nakita o nakausap ang iniwang pamilya. Sinusubukan niyang hanapin sila sa Facebook pero hindi niya makita.
Iisa na lang ang pangarap niya ngayon ang makapagtapos ng pag-aaral lahat ng anak. Ayaw na kasi niyang maranasan ng mga ito ang naranasan niyang hirap. Kung maibabalik lang niya ang nakaraan, mag-aaral siya, magtatapos at magtatrabaho muna bago mag-asawa. Kaya sa kabila ng lahat, igagapang nila makapagtapos ang mga anak kahit walang ulam o baon. Kahit wala munang pambayad ng kuryente basta may maisasaing na bigas. Kahit ang mga anak na lang niya muna ang magkaroon ng happy ending. Para sa aking special report, Delfin Agustin Ilao, DWNE, Teleradyo, ang inyong kakampi.